Magandang araw sa inyong lahat. Shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. At maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell. Simulan na natin. Ang kaibigan ko, tawagin na lang natin siya na Benj, ay kasalukuyang naninirahan sa Marikina, ngunit ang kanyang probinsya ay nasa Samar. Ilan na ang nakalipas mula nang mangyari ito, ngunit buo pa rin sa aking alaala kung paano niya ito naikwento sa akin. Nabanggit ni Benji na hindi maganda ang kalagayan ng kanyang ina. Nagsusuka ito, nahihilo, at may mataas na lagnat kaya't hindi siya mapakali sa trabaho. Halos 3 araw na raw siyang may sakit, kaya't hindi siya mapalagay. Nahihirapan na itong kumilos sa bahay at hindi makakain ng maayos. Nabanggit niya na plano niyang ipatingin ang kanyang ina sa doktor upang malaman kung ano talaga ang problema at bakit parang hindi gumagana ang mga gamot na ibinibigay sa kanya. Sa araw ding iyon, nagpunta sila sa isang ospital sa Marikina kung saan agad namang naasikaso at napatingnan ang kanyang ina. Pinag-aralan ang vital signs nito, kinuhaan ng dugo, at isinagawa ang mga kinakailangang lab test upang malaman kung ano ang sanhi ng kanyang nararamdaman. Matapos ang ilang oras ng paghihintay sa ospital, dumating ang mga resulta ng mga test. Dito na nagtaka si Benj nang sabihin sa kanya ng doktor na lahat ng resulta ay negatibo. Ibig sabihin, sa tingin ng mga doktor, wala itong anumang problema sa katawan. Ngunit, bakit hindi pa rin magaling ang kanyang ina, at bakit patuloy pa rin siyang nahihirapan? Dahil hindi pa rin gumagaling ang kanyang ina sa kabila ng mga gamot na iniinom, nagpasya si Benji na umuwi sa Samar para doon ipatingin ang kanyang ina sa isang albularyo. Agad niyang pinaghanda ang kanyang ina at mga kapatid para sa biyahe patungong Samar. Nang makarating sila doon, agad silang pumunta sa isang kilalang albularyo, isang tanyag na healer na na-feature pa sa isang pelikula noon at pinipilahan ng marami. Nang makita ng albularyo ang ina ni Benji, agad niyang napansin ang lihim na inggit ng isang kapitbahay nila sa Marikina sa kanya. Araw-araw daw itong nagdarasal ng masamang panalangin habang tinitingnan ang kanyang ina sa labas ng kanilang bintana. Ipinapakitang wala itong kibuan sa mga pagbati ng kanyang ina, ngunit patuloy pa rin sa paninira. Hindi ito pinansin ng ina ni Benji. Dito rin napagtanto ng albularyo na ang tunay na layunin ng babaeng ito ay unti-unting pahirapan ang kanyang ina hanggang sa ito ay tuluyang mawalan ng buhay. Binigyan ng dalawang opsyon si Benj ng albularyo. Una, ang tanggalin ang sakit sa kanyang ina at ipasa ito sa nangungulam bilang ganti. O pangalawa, tanggalin ang sakit sa kanyang ina nang hindi nakikipagkamay sa mangkukulam.
Dahil sila ay mga Kristiyano, napagpasyahan nilang piliin ang huli. Ayaw nilang makasakit ng kapwa-tao, kaya't nagpagaling muna ang kanyang ina sa loob ng isang linggo sa Samar bago sila bumalik ng Marikina. Matapos ang 3 araw, unti-unti nang bumuti ang kalagayan ng ina ni Benj. Nang bumalik na sila sa Marikina makalipas ang 2 linggo, napansin nila ang nakakasulasok na amoy mula sa kapitbahay. Nang tumawag sila ng tulong mula sa mga otoridad, natuklasan nila ang nakakagimbal na katotohanan. 3 araw nang patay ang babaeng nangulam sa kanilang ina. Hindi makapaniwala si Benji sa kanilang natuklasan, hindi na nila inalam ang dahilan, ngunit mula noon, mas maingat na sila sa kanilang pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Ang kwentong ito ay nangyari noong ako ay nasa grade 6 pa. Ang aking lola ay isang guro sa isang paaralan sa Maynila, at ako naman ay nag-aaral doon. Noong unang araw ng pasukan, kasama ni Lola ang mga bagong estudyante sa paglilinis ng silid-aralan, normal na ritual sa unang araw ng pasukan. Sa bawat silid-aralan ay mayroong tigdalawang pintuan sa magkabilang gilid, isang entrance, at isang exit. Ang classroom ni Lola ay nasa bandang dulo ng koridor sa second floor, malapit sa isang lumang at abandoned na CR na hindi na ginagamit. Nag-umpisa ang kwento noong natapos nila ang paglilinis at nag-aayos na sila ng mga upuan, mesa, at iba pang gamit. Dito na nagsimulang magkasakit si Lola. Kalagitnaan ng school year, palala ng palala ang kanyang kalagayan, kaya't madalas na siyang absent sa pagtuturo. Sa panahong iyon, ako rin ay madalas na hindi pumasok dahil katabi ko si Lola sa aming tinitirhan at hindi ko na kailangan pang mag-isa. Habang nagtatagal, napansin namin na lalo pang humihina si Lola. Sobrang pumayat na siya at ang kanyang balat ay nagkulubot na, na hindi katulad ng dati. Pagkalipas ng ilang buwan, dinala si Lola sa ospital. Subalit kahit ang mga doktor ay hindi makapagbigay ng tiyak na diagnosis sa kanyang kalagayan. Nagpa-admit si Lola sa ospital dahil sa mga problema sa puso. Sa kanyang pagtira sa ospital, nagpasya ang aking mga magulang na konsultahin ang isang albularyo upang alamin ang tunay na dahilan ng kanyang sakit. Ayon sa albularyo, baka raw may nasagi o natapakan si Lola na duwende na maaaring nangyari sa kanyang silid-aralan. Matapos ang pangyayaring iyon, bumuti naman ang kalagayan ni Lola. Ngunit biglang lumabas ang mga pasa sa kanyang balat at natuklasan ang mga kuto sa kanyang buhok. Ang pinakamatindi, may balak daw na kunin si Lola ng tuluyan. Ayon sa albularyo, isang mangkukulam ang may galit sa kanya at patuloy na sumisira sa kanyang kalagayan. Kailangan daw ni Lola na lagi niyang suot ang pangontra laban sa kulam, lalo na kapag malapit na ang Friday the 13th, dahil sa araw na yon daw malakas ang kapangyarihan ng kulam. Ngunit dahil hindi naniniwala si Lola sa mga bagay na ganoon, hindi niya ito sinunod.
Isang araw, bago siya pumanaw, nais ni Lola na makasama ako sa ospital. Hindi ko alam ang tunay na kalagayan ni Lola, at wala akong kaalam-alam sa nangyayari sa kanya noon. Pagdating ng oras, wala na si Lola. Ilang taon ang lumipas, napansin naming nag-iba ang hitsura ng kapitbahay namin na pinaghihinalaan naming mangkukulam. Binaliwala na lang namin ito, at ipinagpasa Diyos na lamang ang lahat ng ito. Noong 2020, buwan ng Hulyo, nagkaroon ako ng isang hindi magandang panaginip. Sa aking panaginip, bigla na lamang daw dumating ang aking tito na matagal nang nasa ibang bansa, at ako naman daw ay kakauwi lang galing sa trabaho. Ibig kong sabihin, matagal na rin siyang hindi bumabalik sa Pilipinas dahil naghihintay na lamang siya ng kanyang pagreretiro. Sa aking panaginip, nagulat ako sa kanyang biglaang pagdating, at mas nagulat ako nang makita ko sa sala ng bahay ang isang nakaburol na kabaong. Subalit hindi ko natukoy kung sino ang nasa loob ng kabaong dahil doon na ako nagising. Sa buwan ng Agosto, biglang hindi na makalakad ang aking tita na tawagin na lang natin na Elena. Si Tita Elena ay dating malusog, masigla, at masayahin, kaya't nagulat kaming lahat sa biglaang pagbabago sa kanyang kalagayan. Ipinagpa-check up nila si Tita, at ayon sa doktor, mataas ang kanyang cholesterol level. Subalit may mga pangamba sila, kaya't pinatingnan nila siya sa isang albularyo, at ayon sa hula ng albularyo, kinukulam si Tita, at ang kumukulam daw ay isang malapit na kamag-anak namin. Matapos ang ilang araw, bumuti ang kalagayan ni Tita dahil sa mga gamot na ibinigay ng albularyo. Ngunit sa pagdating ng Disyembre, bigla na namang bumagsak ang kalagayan ni Tita, kaya't dinala siya sa ospital. Kahit anong gawin ng mga doktor, hindi nila matukoy ang tunay na sakit ni Tita. Pagkatapos ng 3 araw sa ospital, inuwi na siya ng kanyang pamilya, ngunit lalong lumala ang kanyang kalagayan. Nagsabi ang anak ni Tita na nakakita raw si Tita Elena ng kanyang mga yumao nang magpunta siya sa ospital. Nang magkakausap daw sila, sinabihan daw ni Tita si Chris na lumabas muna upang magkaroon sila ng pansariling usapan. Noong Enero ng kasalukuyang taon, wala na si Tita Elena. Sobrang payat na at tumanda na ang kanyang anyo. Hindi ko akalaing siya ang nasa aking panaginip na nakaburol. Sobrang sakit makita ang isang mahal sa buhay na naghihirap at wala kang magawa. Ipinagdasal na lang namin at ipinasa Diyos ang lahat. Naniniwala kami na sa kanyang pangalawang pagdating, siya ay huhusgahan batay sa kanyang kabutihan at hindi mabuting ginawa sa mundong ito. Ang buhay ay maikli lamang. Kaya't mahalin, ingatan, at huwag ipagkaila ang pagmamahal sa ating pamilya. Piliin nating gumawa ng mabuti sa ating kapwa at sundan ang tamang landas ng buhay upang maging masaya at maayos ang ating buhay.
Kung gusto nyo magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.